Lumagda sa isang manifesto ang lahat ng senador para tahasang tutulan ang People's Initiative na layong repasuhin ang 1987 Constitution. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Tumayo pa ang mga senador, hawak nila ang papel na manifesto. Kumpleto rito ang pirma ng 24 na senador. Nagsanib puwersa ang mga mambabatas laban sa pag-usad ng People's Initiative. Nangangamba ang ilang senador na madaling lumusot ang pagbabago sa saligang batas. Posible kasing mawala ng boses ang Senado pagdating sa joint voting dahil sa bilang nilang 24 lamang. Walang-wala yan sa bilang ng mga kongresista na higit 300.
This so-called People's Initiative proposes only one change. In acting as a constituent assembly, the Senate and the House shall vote jointly. While it seems simple, my dear friends, the goal is apparent: to make it easier to revise the Constitution by eliminating the Senate from the equation. Today, the Senate once again stands as a bastion of democracy, as it rejects this brazen attempt to violate the Constitution, the country, and our people. This Senate of the people will not allow itself to be silenced.
Ilang senador din ang nanggagalaiting pumuna sa People's Initiative. Iginiit ng ilang senador ang kapangyarihan ng mamamayan sa People's Initiative. Pero ibang usapan na raw kung may halong panlilinlang sa taong bayan.
If the people are being misled, deceived, and coerced to sign a piece of document proposing to amend the Constitution for a certain amount of money, then the initiative is invalidated. Bakit tila ang umiikot na so-called People's Initiative ay isang politician's initiative?
Kaluluwa ng bayan natin ang pinapalitan. Na for almost 40 years hindi ginagalaw. Dalhin man ang ating bayan sa kangkungan, dalhin man ang ating bayan sa impyerno, kung yan ang gusto ng taong bayan, susunod tayo. Rerespetuhin natin. Pero Mr. President, Mr. President, Ginoong Pangulo, kung ayuda ng gobyerno, ipagkakait mo kung hindi ka pipirma.
Tumayo rin si Senate Committee on Constitutional Amendments Chairperson Robin Hood Padilla para sabihin na walang masama sa People's Initiative. Kailangan lang daw malinaw ang paraan ng pagboto ng dalawang kapulungan ng Kongreso.
Sapagkat ito po ang sinasabi ng 1987 Constitution. At ang People's Initiative po ay ang pwede lang po natin gawin lamang ay amendment.
Hindi po tayo pwedeng mag-revision ng konstitusyon na gagamitin ang People's Initiative. Sapagkat piecemeal lang ang pwede natin gawin, amendment lang, hindi po revision.
Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.